Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay isang ritual na naman ang ating ituturo sa inyo upang kayo ay lubusang pakakaisipin ng inyong partner at siya ay masasabik ng husto sa iyo. Masasabik siya upang muli kang makita, muli kang makasama. Ano ba ang ating gagawin? Siyempre, ang unang dapat gawin, paulit-ulit nating sinasabi, ay ang ating focus. Ang ating clear mind. Dapat ang ating isipan ay walang ibang laman kundi ang ating paggawa nito. Ang ating ginagawa ng ating ritual at ang taong gagawa natin nito, dapat ay doon ang ating focus at ang ating isang daang porsyentong paniniwala sa ating gagawin. Kasi paulit-ulit na lamang po tayo nagsasabi na kapag tayo ay gumawa at tayo ay magduda, wag na lamang po natin gawin. Um, kagabi lamang po ay dami, maraming marami tayo na namang uh, nagsasabi, mag, magpampaswerte man or maging sa ating ritual pag-ibig ay marami na naman pong nag-message sa atin kagabi na talagang lubos silang nagpapasalamat dahil sa ating mga itinuro sa kanila na sila naman ay talagang nagtatagumpay, lalong-lalo na sa ating mga O F W. Marami tayo, lalong-lalo na po sa ating O F W dyan sa Oman at sa Kuwait, madalas po talaga at napakabait po talaga nila. Napakabait po ng ating mga O F W na talagang pag sila ay nagpapasalamat sa atin ay nakakataba po ng puso kung paano po nila tayo pasasalamatan. So, narito po, syempre, pagka tayo ay handa na at uh, malinaw ng ating isipan, wala na po tayong ibang iniisip, ay kuhanin po natin ang ating kailangan. Ang ating pong kailangan ay baso or garapon na clear. Yung ano, puti. Pwede pong ganito, pero pwede naman po yung maliit lang. Pwede po yung ganito kaliit lang na garapon ay wala pong problema. Kailangan din natin ng puting papel. Dapat po ang papel ay or kay bond paper ay plain white po at kailangan natin ng pulang ballpen. Okay. Ngayon, pag nandito na po ang ating mga kailangan at uh, alam mo na um, ang iyong isipan ay nakafocus na lamang sa inyong gagawin at sa taong gagawa natin nito, ay kuhanin natin ang papel at ang ating pulang panulat. Ngayon, anong gagawin natin sa ating pulang panulat? Dito sa harap ng papel, kahit po maliit lang dito ang ating kailangan, ang papel ay pwedeng pwede. Ayan. So, dito po sa harap ng papel ay ating isulat ang kumpletong pangalan ng taong gagawa natin. So, for example, ako ay gagawa dahil babae ako, ilagay natin ang pangalan ng taong gagawa nito. Sabihin na natin si Robert. Si Robert, um, si Robert Borja. Ayan, si Robert Borja.
Tapos po, kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay mas maganda. Mas maganda po kung alam natin ang kanyang kapanganakan ay isulat mo din ito. Ngunit kung hindi naman ay wag na lang kasi wala eh. Hindi natin alam. Ngunit kung alam ninyo ay mas maiging ilagay natin ito dito sa uh, kung saan natin isinulat ang kanyang pangalan. Doon natin idugtong ang kanyang kapanganakan. Pagkatapos na naisulat na natin ang kanyang pangalan ay baliktarin ang papel at isulat mo naman ang mga ito. Halimbawa, ganito. Ikaw ay lubusang masasabik sa akin. Ikaw ay lubusang masasabik sa akin. Saan ka man naruroon, saan ka man naruroon, ako ay lagi mong pakakaisipin at lagi mo akong hahanap-hanapin. Ayan po ah, ako ay lubusan mong pakakaisipin, saan ka man naruroon, ako ay lagi mong hahanap-hanapin. Pagkatapos po ay itupi natin ang papel papasok sa atin ng dalawang beses. Ayan, dalawang beses po. At saka po natin ito itusok dito sa ating asukal. Ayan, ganyan po. Natusok na po natin. Pagkatapos ay humarap ka. Humarap ka sa silangan. Humarap ka kung saan sumikat, sumisikat ang araw. At humiling, sambitin mo ang iyong hiling. Ipikit mo ang iyong mga mata at damhin mo ang enerhiya sa iyong, uh, damhin mo ang enerhiya ng ating uh, ginawang spell. Halimbawa, dito nakaharap ka sa silangan ay sabihin mo, banggitin mo ang kanyang pangalan. Ikaw, ikaw Robert Borja. Saan ka man naruroon, ako ay iyong pakakaisipin, masasabi ka sa akin, at ako ay iyong hahanap-hanapin. Tatlong beses po itong uulit-ulitin habang tayo po ay nakaharap sa silangan. Pagkatapos po ay ibaba natin ang baso. Ibaba natin ang baso at ilagay po natin ito sa lugar na mataas na bahagi ng lugar. Kung kayo ay may altar ay pwede po doon sa inyong altar or sa ibabaw naman ng inyong mga kabinet. Tiyakin po na walang ibang makakakita at walang ibang makikialam nito. Hayaan po natin ito doon sa loob ng tatlong araw. Ngayon, paglipas po ng tatlong araw, ay kuhanin natin ito. Kuhanin mo ang Papel. Kuhanin mo ang papel, itago mo ito kung saan mo ito pwedeng itago. Basta dapat walang ibang makakakita. Ang asukal naman ay pwede natin ulit gamitin. Ngunit kung ayaw nyo na pong gamitin, ay maaari po natin itong isabay sa tulo ng ating gripo or maaari po natin itong i-flush sa ating mga toilet. Ayan po, nawa po ay nakatulong ang video na ito. Lagi po nating pinapaalala na kapag tayo po ay gumawa ng video, tiyakin po natin na tayo ay uh, walang ibang iniisip kundi ang ating ginagawang spell o ritual. Ang paggawa po lamang nito ay alas otso, uh, sorry, alas sais ng umaga hanggang eight thirty ng umaga. Kung wala po kayo talagang oras sa umaga, ay maaari naman po itong gawin ng gabi. Ganon din po, six to eight thirty po ng gabi. Ngunit lagi po kayong nakaharap sa silangan at doon po ito, uh, doon po kayo humiling. Ayan po lamang, Martes at Biyernes po, Martes at Biyernes. Ayan po lamang, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.